Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga mall sa Pilipinas at ano ba ang papel ng mga mall sa Pilipinas, bakit madaming mall, bakit gusto ng mga tao ang mall, at anong pwedeng gawin sa mga mall sa Pilipinas. So siguro kung nakabisita na kayo sa Pilipinas, siguro napansin nyo na madaming mall sa Pilipinas at parte ng pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino, lalo na yung mga nasa lungsod, ang pagpunta sa mall. So bakit ba ganito? Kasi hindi naman ganito sa, sa ibang bansa. Hindi ganito sa ibang bansa na malaking parte ng buhay ang mga mall. So tingnan muna natin yung mga datos tungkol sa mall sa Pilipinas. So sabi sa nahanap ko na datos, sabi merong lampas sa walong daang mall sa Pilipinas. Pero meron ding ibang source na nagsasabi na uh, lampas apat na libo. So hindi ko sigurado ano ang eksaktong numero. Pero sabihin na natin na walong daan, lampas walong daan o siyam na raan. At sa Maynila, may halos dalawang daan na mga mall. At yung retail industry ay labinlimang porsyento o fifteen percent ng G N P ng bansa. At yung service industry, service sector na kaugnay ng mga mall ay tatlumpu't tatlong porsyento. At nagbibigay ng madaming trabaho ang, ang mga mall. So sabi sa nabasa ko, limang milyong tao ang nabibigyan ng trabaho ng mga mall. Bali, um, labing walong porsyento, eighteen percent ng workforce ay nagtatrabaho sa mga mall.
Yun, madami. Madaming trabaho dahil sa mall at malaki ang kontribusyon sa ekonomiya ng mall at ng retail industry. Yun, pag-usapan natin yung kasaysayan ng mga mall, kung paano nagsimula ang mga mall. So sabi, yung pinakaunang shopping mall ay tinayo noong nineteen fifty-six sa Minnesota sa Estados Unidos. So tinayo ito ng isang uh, socialist, isang um, Austrian na arkitekto na pumunta sa Estados Unidos. So tinatawag siya na father of the shopping mall, si Victor Gruen. At may kwento din na ayaw niya yung ginawa niya. Ayaw niya yung mga mall bago siya mamatay. So sinabi niya yon. At bale mula nineteen fifty-six hanggang two thousand five, may halos isang libo at limang daang mall ang tinayo sa Estados Unidos. one thousand five hundred na mga mall sa U S. Pero nagsara, maraming nagsara na mga mall at sabi ngayon, isang libo na lang ang natitira. At may forecast na marami pang magsasara na mga mall. So, iba ang kwento ng mga mall sa Estados Unidos ngayon kumpara sa Pilipinas. At interesante kasi sabi sa mga source na yung unang shopping mall ay noong fifties sa Estados Unidos, pero may mall na sa Pilipinas noong nineteen thirty-two. So ito yung Crystal Arcade na ginawa at tinayo sa Manila. So ito daw yung pinakamoderno na gusali, pinakamoderno na estruktura noong panahon na yon, noong nineteen thirty-two. At kamukha daw ito ng mga arcades sa Paris, may mga display, may mga cafe, at iba't iba, iba't ibang mga tindahan, iba't ibang mga shop. Pero dahil sa World War Two, yun, na nasira ang Crystal Arcade. Pero, syempre, naimpluwensyahan ng Crystal Arcade, yung unang mall sa Pilipinas, yung mga modernong mall ngayon.
At ano ba ang mga pwedeng gawin sa mall sa Pilipinas? Bakit sobrang malaki yung mga mall? At bakit madaming tao? So una, syempre, yung shopping o yung pwede kang bumili ng iba't ibang bagay, mga damit, sapatos, kahit ano, at mga pagkain. So sa mall, merong mga supermarket at may mga restaurant sa loob mismo ng mall. At kadalasan, nagbubukas yung mga mall ng alas diyes ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. At kadalasan, mas mahaba pa ang oras tuwing Pasko, uh, tuwing may mga holiday. So, depende. So, pwede kang bumili ng pagkain, ng mga damit. So, parang typical na mall, syempre. Madaming restaurant, madaming pagpipilian. Pero sa mga mall sa Pilipinas, meron ding mga events. So, madalas na venue ng mga events ang mga mall. Halimbawa, kung may simpleng konsyerto, pwedeng gawin sa mall. May kumakanta. Pwede din yung mga graduation, ginagawa din sa mall. Meron din yung mga talent competition, mga pageant, mga bazaar. Yan, pwede din sa mall. Meron din yung mga simbahan. So may ibang mga simbahan na ginagawa sa sinehan, sa may cinema. So may mga simbahan na walang sariling gusali. So umuupa sila sa mall at yung worship service sa loob ng sinehan. At yan, syempre meron din sinehan. Pwedeng manood ng pelikula. At minsan din sa mga sinehan, bukod sa simbahan, yung mga events din ng mga eskwelahan, mga pribadong events, pwedeng gawin sa sinehan. At minsan meron ding mga sports sa loob ng mall. Halimbawa, mga taekwondo o mga table tennis. Yun, pwedeng gawin sa, sa loob ng mall. May mga competition o may mga training. So, pwede yun sa mall.
At bukod doon, yung mga opisina ng gobyerno nasa mall din, yung iba. So halimbawa, yung um, pasaporte, pwede kang kumuha sa mall, pwede kang mag-renew, at iba pa. Yung lisensya para magmaneho, yung pagkuha ng birth certificate, um, iba pang mga serbisyo, mga bills payment, kung magbabayad ka ng kuryente, ng tubig, ng internet, ng cable, pwede magbayad sa mga mall. Pwede kang magpapalit ng currency, magpapalit ng dolyar sa piso. At sa loob ng mall, meron ding madaming mga bangko. So kung magde-deposit ka ng pera o mag-withdraw ka ng pera, may bangko sa loob ng mall. At meron ding mga A T M at iba pa. So halos kumpleto ang mga serbisyo. Bukod doon, meron ding mga serbisyong medikal. Sa ibang mall, merong mga parang clinic sa loob ng mall. At pwedeng magpa-check up, pwedeng mag-exam, medical exam. Meron ding mga dentista at iba pang serbisyo. Meron din yung mga, syempre yung mga masahe, yung mga, mga derma, dermatological services, so mga facial whitening, facial cleaning, yung mga ganong serbisyo sa aesthetics. Yun. At syempre, mainit sa Pilipinas. So, sa mall, laging merong air conditioning. Halos lahat ng mall may air conditioning. At lalo na sa Pilipinas, mahal ang kuryente. Kung titingnan nyo ang presyo, mahal ang presyo uh, per kilowatt hour ng kuryente sa Pilipinas. So, mahal ang paggamit ng air conditioning. Kaya, sinasamantala ng mga Pilipino ang air conditioning sa mga mall. At yun, kung makikita nyo, madami talagang pwedeng gawin sa mga mall. At halos lahat ng bagay pwedeng gawin sa malaking mall. Hindi na kailangan pumunta sa iba't ibang mga lugar Pwede mong gawin lahat sa mall. So siguro yung mga ibang tao pumupunta pa rin sa palengke kasi minsan mas mura yung mga gulay, mga prutas, minsan mas bago. Pero yung convenience talaga kung sa mall ka pupunta at bibili, talagang mas convenient sa mall. At yung seguridad din kasi sa mall may mga gwardya, may magandang seguridad. Hindi katulad sa palengke o sa ibang lugar. At kung may kotse ka o may bisikleta ka, mas ligtas yung kotse mo, yung bisikleta mo, sa tingin ko, sa parking ng mall kumpara sa labas. At isa pang dahilan ay yung pampublikong transportasyon ay kadalasan dumadaan sa mga mall. So maraming ruta ng mga jeepney, ng mga bus, yung dumadaan sa mall mismo kasi nandoon yung mga tao. Yung ruta ng jeep, ng tricycle, ng bus ay nag-a-adjust sa lokasyon ng mall, sa pwesto ng mall. Kasi maraming tao doon, maraming nagtatrabaho, at madaming pumupunta. So yun lang ang episode ngayong araw. Yun ang maikling kasaysayan ng mall sa Pilipinas at ang kahalagahan at ang mga pwedeng gawin sa mall sa Pilipinas. At syempre maraming kontrobersya tungkol sa mall, katulad nung syempre yung wealth gap sa Pilipinas. Yung mga may-ari ng mall ay yung mga bilyonaryo. Halimbawa si Henry Sy, may-ari ng S M, o si John Gokongwei, may-ari ng Robinson, si Zobel de Ayala ng Ayala Malls. So grabe yung yaman nila. Yun lang, salamat sa pakikinig nyo. Merong transcript kung kailangan nyo at merong Patreon kung gusto nyo sumuporta sa podcast. Salamat at paalam.